O, kaliwa. Kanan. Ay, kanan.
So yung side mirror kailangan lumagpas muna.
Ayan, clutch. Sige, mag-clutch ka.
Clutch.
Oo. Alalay sa clutch.
Oh.
Yan.
Up.
Yan.
Ay, gago.
Hop.
Hello mga kabsat. So sa video na to, hindi tayo magmomotor ngayon. Walang kinalaman sa pagmumotor to. Ang gagawin natin, magpa-practice tayo ng four wheels naman. Okay, so tuturuan ako ng kapatid ko, si Kenneth. Ayan. Paubad pa. Tapos, ayun, sabay-sabay tayong matuto, no, habang nag-aaral ako. Sana may mapulot din kayong kaalaman dito. First things first, mag, para mapaandar natin to, kailangan umarangkada. So pag-aaralan natin kung ano ba yung dapat una, yung clutch ba muna bago gas o gas muna bago clutch. Kasi may napanood ako na sabi, mas maganda daw kung clutch muna bago gas. Ay hindi, mali, gas muna. Kasi may napanood ako na gas muna bago clutch. Bali ang gagawin, maggagas muna ng konti hanggang umabot yung R P M daw sa one thousand five hundred. At saka mo uh, dadalhin yung biting point ng clutch o tsaka mo apakan yung clutch hanggang sa biting point. Tetestingin natin yung dalawa kung ano nga ba mas maganda. Ikaw ba, ano bang inaano mo? Clutch muna o ano? Gas.
Ah, ano muna. Clutch muna dapat.
Clutch, clutch din siya. So yun yung normal na, normally na ginagawa ng marami, no? Pero tara, testing na natin to. Wow. Ano to, naka-neutral?
Ano to? Dire-diretso to? Wala nang cut.
Patay mo saan?
Copyright ka pa dyan.
Ano to? Start lang, no? Hindi na gaga.
Hindi. Ano, di, ano to? Di push start. Sige, push start mo.
Ah, di push start. To?
Ah, pindot mo lang.
Naka-neutral tayo.
Ah, ito lang.
So, neutral, preno, kasi pababa to. Tapos, handbrake, no? Ay, magano muna tayo. Seat belt. Safety first. So, aral-aral din tayo ng four wheels. Kasi life skill to, mga tol. Malay nyo, balang araw, maging driver tayo na makapag-apply.
Bro, what are you talking about, man?
Eh, malay nyo, balang araw, makabili ng kotse, di ba? Kaya at least marunong na. Okay? So, naka-neutral to, no? Preno ko kasi pababa.
Hmm.
Tanggal handbrake.
Ayan.
Tapos, first gear. Clutch. Clutch muna all the way down.
Yan, clutch. Tama, clutch.
First gear.
Ayan. Ah, bitaw sa clutch na konti.
Oop. Umaandar. Sa pababa nga, no?
Pababa eh. Sige, bitaw lang sa clutch.
Uh, bitaw sa clutch.
Dahan-dahan lang.
Uy, gago.
Oh, kaya. Huwag mo anuhin.
Ay, umano sa ano ko.
Ha?
Wait nga lang.
Tama. Ay, hindi pasok yung ano, hindi pumasok.
Ba't maandar?
Eh, pababa eh.
Hmm. Paano makakapak sa gas nang hindi ko binibitawan yung preno?
Hindi mo na kailangan maapak ng, hindi mo na kailangan maapak ng gas muna.
Mabilisan lang.
Pwede na free wheel muna dito.
Ah, free wheel lang.
Mm.
Yes, yes, yes. Ah, ulit.
Huwag kang bababad sa clutch ha. Sa preno ka lang muna. Huwag ka na muna mag ano, cambio.
Pwede na mag-gear.
Oo. Sige, try mo, bitawan mo.
Pero i-clutch ko, hindi.
Wow, huwag ka na mag-clutch.
Hindi na.
Oo.
Okay, sige.
Ayaw?
Masayad yung tsinelas ko dun sa ano, gas.
Oh, wala. Ayaw, ayaw. Oh, huwag ka mag-clutch. Hindi mo na kailangan.
Dahan, dito mamatay, no?
<laughs>
<laughs> Side mirror. Mga kabato. Dahan,
Kita ba dito? Ba't yan?
Alright.
Nawala. Okay lang yan.
Nag-screen, ano lang siya.
Nag-rest lang.
Ah.
Ayan.
Tingin mo. Tayo sa lane natin.
Ang ganda ng camera, oh. Kitang-kita pala, no? Ganda.
Ano, magigir na ako, no?
Widescreen, no?
Para sure. Oops. Dito. Bilis.
<laughs>
<laughs> Paano magagas ito? Hindi, pag umandar na siya ng ano.
Huwag mong babad yung clutch. Mangangamoy yan. Susunog yan.
Yan. Kasi pag umandar na, walking pace na, hindi na siya mamatay kahit bitawan mo, di ba?
Oo.
Tama. Saan tayo?
Diretso lang.
Mga tao.
Mamatay yan, mamamatay yan.
Ano gagawin ko?
Mag-clutch ka. Ayan. Oo, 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 oo. <laughs>
Yan.
Babangga pa sa truck eh.
Dahan lang.
Hmm.
Preno lang ako. Sa preno lang ako naka-D N. Ayan na, sa pababa na tayo.
Hmm.
Wala na tayo. Ano, sa patag na tayo. So, magka-clutch na ako, no?
Hindi na. Mag, ano ka na, gas.
Gas na.
Oo. Maandar na yan eh.
Oop, tanga na. Dahan-dahan. Puzzle.
Sige, diretso lang. Kaya yan. O yan, sige. Sige. Swap.
Okay.
O, sige, sige, sige. Sagad. Ayan.
Paano pre- preference na?
Ah, gas. Ayan.
Hmm, mabilis.
Sige. Ganun talaga. Hindi mo na kailangan mag-clutch dyan. Ano na yan eh. Pumasok ni first, ano mo eh. Nasa ano na siya eh. Umaandar na siya eh. O, kaliwa. Kanan. Ay, kanan.
So yung side mirror, kailangan lumagpas muna.
Ayan, clutch. Sige, mag-clutch ka.
Clutch.
Oo. Alalay sa clutch.
Up.
Yan.
Up.
Yan.
Ay, gago.
Hop.
Uy.
<laughs>
Nangyari.
Namatay.
Mga tayo.
Ah, may pinut.
Start.
Hindi.
Nakaka-nervyos.
<laughs>
Clutch.
Ayan.
Ay, gago.
Ano ah? Cambio ah.
Wait lang. Ayaw nga.
Oh.
Puta na.
Clutch cambio.
Naka-neutral pala. Sumasayad yung ano eh. Tsinelas.
Hmm, clutch.
Lang.
Cambio. Oh.
Yo.
Bitaw ng ano, clutch ang dandahan, sabay mo sa gas.
Yo. Pass.
Yan. Up, up. Papalakas yung ano mo. Either napapalakas yung gas mo or natap nabibitawan mo na yung, yung clutch ng ano. Yan.
Okay. Nabibigla yung bitaw sa clutch na.
Mm, or napapalakas yung pindot mo ng gas. Sa una lang yan, pag nakakabisado mo yung sasakyan, alam mo na yung matatansya mo na agad kung saan yung biting point niya.
Medyo
Ganda ng bahay oh.
malakas pala siya oh. Konting piga lang sa ano.
Ay, malakas.
Kaya apak lang, bilis na.
Malakas sa makina nito eh. one point six to eh.
So dito, dahan-dahan tayo.
Ay, malakas din sa gas.
Aakyat. Kailangan natin mag ano, no? Segunda.
Hindi na.
Ito na.
Kaya, kailangan pataasin eh.
Uy, putang na, may sasakyan. Wait lang.
Sige, diretso ka lang. Huwag mo ano yun. Hayaan mo siya. Iiwas yan. Nasa linya tayo eh.
Okay. Diretso. Diretso. Segunda tayo.
Hmm, sige, pwede ka magdagdag. Yan. Yan.
Alright. Woohoo. Aso. Mas kayo dyan.
Sige, gas.
Gas.
Oo, oh, magas-gas ka rin ah.
Maandar naman eh. Dahan-dahan lang. Hindi pa nga tansyado yung ano, baka bumangga tayo.
Burik ko.
Alright.
Burik! Lakad kayo?
So, kailangan talaga presence of mind dito pag nag-aaral kayo mga kakabsat.
Baho ah. Patay na daga.
So dito, kaya ng segunda to paakyat, no? Kakanan tayo.
Hmm, kaya yan. Basta alalay ka lang sa clutch.
Gagawin na. Ay, magka-clutch pa?
Siyempre, pamaya, pag, pag, aram, pag siyempre maaratan dyan mo, pag alam mo kung maano.
Oo.
Sagad mo kasi yung ano.
Uy.
Oh, sige, okay lang yan.
Nangyari.
Okay, segunda, yan.
Ay! Putang na, nasunog yata.
Nangangamoy nga eh. Okay. Nangangamoy yung ano, clutch.
Medyo naka, ano pa.
Or kundi clutch gulong, kasi nag-skid eh. Baka gulong nga.
Alright!
Ayan.
So pag mabagal na, kailangan mag-clutch, no? Kasi mamatay.
Oo.
Pag naka-clutch ka na, hindi na mamatay yon.
Mm.
Diba?
Basta pag kailangan mo i-manipulate yung bilis niya, magka-clutch ka talaga.
Oops.
Sa mga pag ano, pag di liko, yung mga hard, hard, ano, hard na liko ah.
Oo.
Hard right, hard left. Yon, syempre magka-clutch ka nun. Kasi kailangan mo ng tulong nun eh, para mga buwelo siya tsaka hindi siya mamatay.
So kailangan di bababa ng one R P M ba? one thousand R P M? Para hindi mamatay? O pag bumaba na, mamatay na.
Ewan ko lang. Ewan ko lang, hindi ko alam yung exact na ano yan.
O five, five ano yata? five, five kilometers yata.
Tansya-tansya lang ako dyan eh. Uh,
Pag bumaba ng five kilometers, mamatay.
Siyempre huwag ka rin bababad ng ano sa preno ah. Masusunog din yan.
Siyempre, no?
Oo. Hindi naman, di ba gano'n naman talaga yung mga preno, hindi naman talaga binababad.
Eh, paano to pagpababa? Kailangan pumreno.
Siyempre, saglit, saglit lang naman yun eh. Pero yung entire na pagdadaan, pag andar mo, nakababad ka, susunog talaga yan.
Hmm. Yan ang mahirap po, yung pagtansya sa ano. Kung sa side, kung baka sumabit sa ibang sasakyan.
Mm. Sa una lang yan. Sa mga hams yan, kailangan mo rin yan mag ano, mag-clutch.
Clutch.
Oo.
Kasi magpo-full stop tayo eh.
Oo. Oo.
Ano, magpo-full stop tayo dito. Clutch. Up, up.
Mm. O, iwasan mo yung truck ah.
Oh, ha?
Iwasan mo.
Yung
Yung truck oh. Dikit na dikit na oh.
mm.
Ayun mga tol. Hindi ko pa alam kung anong nagagawa kong clutch muna o gas muna. Basta umaandar. <laughs>
Iba talaga pag actual.
Tsaka hindi mabangga.
Masyado akong nakadikit dito ah. Sige.
Uy,
Sige.
alright, so time out muna. No? Time out tayo kasi init, nag-overheat yung ano, camera.
Yun oh.
Tsaka sobrang pawis na natin, oh. Oh. Ah, so binuksan muna natin yung aircon. Okay, so tuloy na tayo. Parang gumagana ba tong R P M?
Hmm, pindutin mo. Ay, ano mo.
Oo nga, no. Hindi siya bumabalik sa zero eh, no? Ibig sabihin malakas yung ano, minor siguro, mataas. Kaya hindi bumabalik sa zero. Oh. Tama na. So tuloy na tayo sa... Break lang muna tayo mga kabsat. Yan, pampalamig. Nakaka-nervous mag-aaral eh. So pampakalma muna tayo. So medyo mahirap pala mag-vlog pagka ano, nag-aaral ka pa lang din kasi ako mismo hindi ko alam eh. Hindi, ako mismo nagko-concentrate sa ginagawa ko eh. So hirap pag multitask na magsalita, magturo. Habang tinuturuan ko rin yung sarili ko, no. Pero may kasama naman tayong professional. So yun nga pala mga tol, pag mag-aaral kayo, sigurado, siguraduhin yung may nagtuturo kayong nagtuturong professional sa inyo, no. So license naman siya. Ako license din ako pero hindi ko sure kung kasama sa restrictions ko yung four wheels. Parang kasama naman yata. So yun. Ang ginagawa ko, hindi ko nga namamalayan kung ano yung ginagawa ko eh. Kung clutch muna ba o gas. Pero binibigyan ko muna ng ano, pag naka-clutch ako, all the way down yung tapak talaga, sagad. Tapos medyo binabomba ko ng konti yung silinyador para umakyat yung R P M. Pag, pag-akyat ng R P M, tsaka ako itataas o bibitawan ng konti yung clutch hanggang sa biting point. Hindi ko na nga matansya kung saan yung biting point. Basta pag parang nanginig na, yun na yun, yun na yun, biting point. Tsaka ako bibigyan ng konting gas, dahan-dahan. Tsaka ako iaangat yung o bibitawan yung clutch, dahan-dahan din. So yun, pag umandar na ng konti, di na mamatay yun kahit bitawan mo na yung clutch.
Ganun yung ginagawa ko. So, medyo kinakabahan lang ako sa tansyahan. Ito, nung side, ayun. Pag may mga sasakyan lalo na apark nakakabe, baka masagi natin.
Ganda talaga mag ano, mag-aral sa open road.
Pero
Sa open, open ano ba?
open road,
Kumbaga yung walang mga sasakyan.
walang sasakyan, no?
Mm.
Tara. So, tuloy na natin ito mga tol.
Huwag masyadong ano.
So, anong gagawin? Seatbelt. Ha?
Sige, seat belt. Tapos wag mo, wag mo bibiglain yung bitaw ng clutch.
Huwag masyadong ano yun. Ah.
Tansyahin mo muna.
Dahan-dahan.
Bigyan mo ng ano, sapat na gas para ano siya, hindi siya mamatay.
Namatay.
Mm.
Right. So, yung posisyon ng kamay dito, no, tama naman sa normal position. Kaya daw may parang dent na ganito dito eh. Kasi para daw dito yun, no. Yan. So, medyo malapit to kasi hindi ko abot yung clutch eh. Pero dapat medyo malayo-layo pa. Pero pwede na to. So, clutch. Primera. Okay. Baba handbrake. Up. Maatras kasi pababa, eh, pataas to. Let's go. Uy, hirap. Labang sa sa likod.
Okay.
Kailangan mabilis pala, no?
Mm, mabilisan mo. Yan. Oo, oh, bibiglain ah.
Mamatay. Ha? Hirap ng hangin. Eh, umatras eh.
Gasan mo agad. Wag, I mean, wag mo sagad yung bitaw ng clutch. Ay, ah. Ah. Inaano mo eh.
Ha? Hindi ko maramdaman yung kumakagat sa biting point.
Iba yun. Sa, sa ano lang.
Ha, hindi na kailangan.
Oo. Sa pantay lang yun. Pag ganito, dapat kabisado mo na, oo.
Mabilis. Ma.
Okay, bitaw. Hindi bitaw, hindi bigla ah. Dahan-dahan.
Dahan-dahan pa rin.
Dahan-dahan ng ano ah. Oo.
Atras tayo eh.
Hindi ah. Oh, primera.
Ay.
Uh-huh.
Tumatay ba?
Uh.
Okay, okay. Bitawan ko yung clutch ha.
Dahan-dahan lang. Gasa mo. Ba't tina tiniginan mo, binabata mo, binibitaw mo ng sagad?
Ma Matras tayo eh.
Tansya lang. Yun nga yung magpapaano doon.
Yun lang. Di ba na ano to? Ayaw na.
Ako nga.
Okay lang.
Ako, ako.
Oh. Okay, ako din. <clears throat> Alis muna tayo sa ano, sa uphill. Mahirap pala yung uphill, yung hangin. Lang din yung mahirap. Pag uh, bundok na yung subdivision.
Ano yung mga dyan? Masat na pala kayo.
Ano?
Yan.
Wala ba tayo? Yun.
Yan. Ay. Di lang.
Umaandar na yata eh.
Di pa. Nangyari sa ano? Huh?
Bakit?
Nangyari sa starter? Ah, mag-start.
Ay, umuugong talaga?
Oo. Ah, mag-start.